Again, ang restrainer ay ang mga born-again believers, ang mga tao na nagtiwala lang kay Jesus, no? Ibig sabihin, walang pinagkatiwalaan kundi yung ginawa lang ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo. Hindi ang mabubuting gawa nila, hindi ang relihiyon nila, hindi yung pwede nilang gawin upang malugod ang Panginoon sa kanila, kundi yung ginawa lamang ng anak ng Diyos na si Jesus Christ. Sapat na at ang dugo lamang niya ang naghugas. Actually, hindi lang hinugasan, inalis ang kasalanan natin. Lahat ng kasalanan natin, past, present, future, pinatawad. If you are a believer in Christ Jesus, you are already forgiven. Ito na naman po yung mga hirit ng iba. Ibig po sabihin, magkakasala ka na kasi bakit nyo ba iniisip agad na pagka ganun ay magkakasala ka na? Ba't puro yung pagkakasala ang iniisip nyo? Bakit hindi kayo magpasalamat at pinatawad kayo? Di ba? Kung tutuusin. Imbis na magpasalamat kayo, puro, ibig sabihin magkakasala ka na kasi yun ang way of thinking ninyo eh. Pero kapag ka alam ninyong pinatawad na kayo, ito pong totoo nito, pag alam ninyong pinatawad na kayo, mahihiya kayo sa Diyos na gumawa ng kasalanan. Kasi may bago na kayong puso. Tandaan ninyo, may talata sa Bible, 2 Corinthians 5:17, baka nalilimutan nyo. If anyone is in Christ, he is now a new creation. The old has passed, behold, all things become new. Baka nakalimutan niyo po yung talatang yan. Just in case, I would like to remind you about a very important passage from the scriptures. Okay? Ang isang totoong believer, nagkakasala pa rin pero hindi nagpapatuloy sa kasalanan. Hindi lumalangoy sa kasalanan at higit sa lahat, ang totoong believer, wala nang gana sa kasalanan. I can prove that to you. I can prove that to you. If you feel that way, if you feel something like, oh, nagkamali ka, ay, alam mo na yon. Kasi nandiyan ang Holy Spirit. The Holy Spirit, now if you're a believer, the Holy Spirit is not convicting you anymore, but just reminding you kung sino ka ngayon kay Christ. You are now a new creation. Sabi ng Holy Spirit siguro, you are now a new creation. You are not that same person anymore as you used to before. Okay? So ngayon may bago kang pagkatao. No? Kaya ang mga totoong believers, yung nagtiwala lang kay Jesus, kumbaga ang totoong mananampalataya, nakakagawa tayo ng mabuti dahil ligtas na tayo. Again, ang totoong believer, nakakagawa ng mabuti dahil ligtas na tayo. Okay? Hindi yung gumagawa ka ng mabuti para maligtas ka. That's wrong. We are now capable of doing things. In fact, we are now capable of doing good deeds, good things, good works. Mas marami tayong magagawang good works ngayon dahil believers tayo, dahil ang kapangyarihan ni Kristo ang nagko-compel sa atin to do so. Only the power of Jesus within us ay hindi naaalis yan sa atin. Rested na yan sa atin forever and ever. Okay? Yan po ang dapat malaman po natin. Okay?
Mahal ka ng Diyos dahil He first loved you. Dapat alam mo yan. The Lord first loved you. He first loved us bago natin siya mahalin. We cannot respond anything good coming from us if we don't know the love of Christ. Amen? So, ganyan kabuti ang mahal na Panginoon natin. Okay? So, tayo po mga mananampalataya ay bago na po tayo. New creation na po tayo. Di ba? Sabi nga ng ibang kasabihan na maganda, if you are born once, you will die twice. If you are born twice, you will die only once. Ulitin ko po ha. If you are born once, you will die twice. And if you were born twice, you will die only once. Paki-analyze na lang po 'yon. Kailangan ng tao magkaroon ng dalawang kapanganakan. Isa sa kanyang physical, isa sa kanyang spiritual. And if you already experience your physical birthday, that's nice. Lahat tayo may physical birthday tayo. Lahat ng tao, believer, unbeliever, may physical birthday. Pero, ang mga Kristiyano lang ang may second birthday, ang spiritual birthday. Now, balik sa topic. Anytime now, the restrainer will be taken out of the way. Anytime now, if you are a Christian, tayo po yung aalisin dito. Ako, naniniwala ako, pwedeng mas maaga sa September 23. Amen? Walang nakakaalam in a sense na ito ay mystery. Amen? Ito po ay misteryo. At ito po ay hindi pang Hudyo, ito po ay pang Hentil ng mga Kristiyano. Ngayon, ang tanong ng iba, paano yung mga Hudyo ngayon na nagtiwala kay Jesus? Mararapture ba sila? Of course, sapagkat sila ay kabilang na po sa church. Amen? Wala nang Hentil, wala nang Griego, wala nang Hudyo. Yan pong ibig sabihin nun. Lahat nakabilang na sa church. Kaya ang mga mararapture, lahat ng mga nagtiwala kay Jesus bilang Lord and Savior, regardless of their nations, regardless ng kanilang lahi, regardless ng kanilang lipi. Kaya kung nagtiwala kay Jesus, mag-ready ka na. Mag-ready na tayo. Papaitaas at mapailanlang na tayo. Magandang hapon po.